Guys, mukhang may hindi inaasahang pangyayari. Papakita ko sa inyo. Labas tayo. Yan, ewan ko kung nakikita nyo. Wala yata. Malabo yata. Pero nag-i-snow. Yan. Wala, nakatutok kasi sa may puti. Kaya hindi nyo nakikita dyan. Sa may puno. Yan. Hindi maintindihan yung panahon. Sobrang init na. Tapos biglang lamig. Biglang snow. Ayan. Kung makikita nyo doon sa bundok. Ayan. Medyo, yan, yan yung bundok. Tapos doon medyo malabo na, no? Malakas yung snow doon. Yan. Hmm. Tutok natin sa may itim. Doon tayo sa may trampoline. Para makita nyo. Yan. Hindi siya snow talaga. Kumbaga parang yan. Parang hail siya na maliliit. Pero snow siya eh. Hmm. Doon tayo sa kabila. Ayan. Tsaka, yan pala. Holiday pala ngayon dito sa Greece. Independence Day nila. Yan. Ah, maswerte yung mga nasa labas. Makakapanood nung flyby ng mga jet fighter nila. At saka may mga parada ngayon. Ayan. Alright. So, mamaya ulit. <laughs> At saka, nakapag-vlog tayo kaagad-agad na wala sa oras. Dapat sana walang vlog ngayon mga ka-D H. Kasi feeling ko lang kasi ordinary days lang ngayon eh. Walis-walis lang, maaraw. Pero ngayon biglang nag-snow. So ganun ka, ka-crazy. Ganun kabaliw panahon dito sa Greece. Ang bilis magbago. Hmm. Kagaya ng mga tao dito. Ang bilis magbago ng isip. Talagang lumalakas. Balik tayo, balik tayo, balik tayo. Yan, lumalakas talaga.
Naglinis na tayo kanina. Hmm. Kasi maaraw eh. Hmm. Dito sa may mga puno. Para may background siya. Yan, kita niya. Yan, sa may pool. Sa totoo lang, pagka ganito na sana, um, katapusan ng Marso, mag-a-Abril, sobrang init na sana kasi magpapaska na, mag-i-Easter na. So, dapat sobrang init na. Uh, masarap nang mag-beach-beach sana. Kaso, uh, sadyang talagang nagbabago na ang mundo. Okay, alright. Time check, twelve thirty. Biglang araw. <laughs> Ay, biglang uminit. Tuyo ka agad yung ano, yung deck ko. Kanina sobrang lamig na yan. Bilis magbago. Kain na kain na si Maring Hera. Ito, mainit-init na. Kape na tayo. Huliin natin. <laughs> Ano na ngayon? Webes na ngayon. Sabi niya sa akin nung nakaraang Webes, diet ako sa Lunes.
Mm. Nag-diet naman ako.
Nung Lunes lang.
Lunes, Martes.
<laughs> O nga pala. Lunes lang pala yung sinabi. Nakil.
Lunes, Martes, Miyerkules.
Okay, bye muna.
I don't know if I will come, but maybe.
So yun, we're back. Nalobat yung cellphone natin kanina. So, chinarge lang natin ng konti. Kala ko walang bisita. Pero, akala ko lang pala wala.
Kala mo lang yun.
Pero mayroon, mayroon, mayroon pala.
Ba't sinabi mo kanina wala?
<laughs> Oo.
Yan kasi.
Tapos bukas na naman.
Nabali yung ano mo.
Ilan ba yung bisita natin bukas?
Four or five friends daw.
four or five na naman.
Tapos sa Sabado si Amo.
Tapos sa Sabado, si Amo.
Palitan lang yan, guys.
Yan. Yan lang talaga.
Pero yung ngayon binata, apat sila sa taas kung lima siya.
Kinakain. Yan lang talaga ang buhay. So yun. Ay, buhay.
Ganyan talaga ang buhay.
Pero alam niyo, uh, okay lang yun. Eh ngayon, uh, iba na yun. Iba na yung uh, iba na yung pakiramdam namin ngayon. Parang walang hassle, parang napakagaan na ngayon.
Sanay na.
Uh, maliban sa COVID, yan lang naman yung nagpapabigat sa atin ngayon eh. Sa pakiramdam natin eh. Sa pag-alala, uh, takot, yun. Pero sa trabaho, kumpara noon-noon, uh, medyo magaan na ngayon. Ewan ko kung bakit mayroong something na parang uh, biglang gumaan. Biglang nagkaroon ng meaningful lahat ng ginagawa namin. Ayan. Siguro dahil sa, ang isang alam ko eh, simula nung naumpisan namin nung yung itong pagwa-Y T namin eh, parang ayun, uh, kasi every time na nasa trabaho, nagagawa namin yung happiness namin. Oh, happiness ah, parang yung mga isda lang doon sa <laughs> nilalaro ni Maring Hera. <laughs> Fish tank na may happiness. Uh, habang nagtatrabaho kami, nagagawa namin yung happiness namin. Masaya na rin kami. Masaya na rin yung buong araw namin. So yun yung alam kong isang dahilan kung bakit iba na ngayon yung uh, yung pagdaan ng araw <laughs> sa amin. Hindi kagaya na, na ang bigat-bigat na yung nasa isip namin eh yung trabaho lang, paano matapos yung araw namin. Ngayon, iba na. Yan. So, yun. Habang kanina, uh, china-charge ko yung cellphone ko, uh, hinhyperlapse ko kasi kanina si Maring Hera habang binubuksan niya yung pomegrante, <laughs> biglang namatay. Ano no no no. Lobat na pala. Yan, kinuha ko itong uh, binabasa ko. Happiness. <laughs> Yan, happiness. Eh, sabi ko kanina, nakita na namin yung happiness namin. Alright? Yan, smile. Kaso lang putol, no? Yan. So yan, kailangan lang talaga uh, lahat ng ginagawa mo, kail, uh, siguraduhin mo na masaya ka. Yan. Kasi pagka hindi ka masaya eh, ang magsasuffer eh yung katawan mo, pati yung kalusugan mo. Totoo yan. So, alright. Uh, maiksi lang yung video namin ngayon. Pinakita ko lang yung kababalaghan na nangyari kanina. Uh, kasi hindi rin namin lubos akalain na bigla-bigla na lang mag-i-snow. Kaninang umaga, sobrang init. Pero mayroon nang namu, na, uh, kuha na, mayroon nang Nanunuot na lamig. Kaso ngayon, ayun, bigla-bigla oh, nag-snow. Tapos biglang tigil, init ulit. Ayan. So beware mga ka, uh, ingat lang mga kababayan na nasa Greece. Ah. Uh, delikado 'yon. Uh, nakakadulot 'yun ng sakit kasi nga sa pabago-bagong temperatura. Anyway, uh, expected na natin 'yan ngayon kasi uh, spring na. Magpapalit na talaga yung panahon. Pa-summer na eh. So andyan na lahat-lahat. Uh, mag-a-adjust na rin yung katawan natin. So expected na yan. Pag nag-a-adjust yan, uh, makakaramdam ka rin ng kung ano-ano sa katawan mo. Kagaya ko, ayan, sipon, si Maring Hera, ay, hmm, allergy, allergy, kasi nga, uh, pa, pati yung palibot natin, yung mga kahoy, damo, mga hayop, yan, mga nagbabago din yan. Pag, uh, lahat tayo, uh, uh, mayroon tayong mga uh, defense mechanism na normal na yan, na nagbabago sa katawan mo habang nagbabago yung mga sa paligid mo para mapit ka sa lugar na yon o sa panahon na yon. Okay, yan. Uh, inumpisan ko palang basahin to. Okay, para mas lalo tayong sumaya. <laughs> Okay, so magpapaalam na ako si Maring Hera. Maring Hera, tulungan mo na ako magpaalam.
Mahirap magpaalam talaga.
Oh, mas magaling ka sa pagpaalaman eh. Bye! <laughs> Bigay natin sa kanya.
Galing mo. Bye guys! <laughs> As, as always, keep healthy. Ay, teka. Wait. Ano may healthy?
Cut, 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 cut.
Healthy ganun? Cut. As always.
Take, cut muna.
Sabihin mo na pag ready ka na.
Okay. Ready? Uh, take two. Light. Camera. Action!
As always, keep healthy, keep safe, <laughs> and keep positive. Bye guys! Bye na!